Ngayong araw na ito, malugod kong ipinapaabot ang aking mainit na pagbati sa aking matalik na kaibigan, ang dating Pangulong Rodrigo Duterte, na sa hindi inaasahang pagkakataon ay magkapareho ang aming sitwasyon. Ako'y nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ang makapangyarihang Ama, sa pagkakataon na ibinigay sa atin na mabuhay sa panahong ito. Una sa lahat, maraming salamat sa iyong pagiging tunay na kaibigan, Mayor. Maraming salamat sa iyong pagtanggap sa akin bilang spiritual adviser sa matagal na panahon. Ang estilo ng iyong pamumuno, hindi man nagustuhan o sinangayunan ng iba, ay naghatid ng kapayapaan, kaayusan at kasaganaan sa bawat Pilipino sa loob ng 6 na taon. Dahil dito, minahal ka ng mga Pilipino, Mayor. Itinaas mong muli ang respeto at pagpapahalaga ng mga mamamayan sa kanyang sarili at iniangat ang kamalayan na tayo ay hindi alipin ng sino mang banyaga, kundi isang lahi na may pagmamalaki kahit saan man sa mundo. Kaya ikaw ay isang buhay na bayani para sa akin o living hero at mahal ka ng bawat Pilipino, Mayor. Hindi na maiaalis sa puso at isipan ng bawat Pilipino ang iyong tapang at malasakit. Ikaw ang Tatay Digong na minamahal ng lahat. Saksi ako kung gaano mo pinaglaban ang Pilipinas, Mayor, at ang iyong pamumuno ay hindi matatawaran. Pinagpala ka ng Diyos, ang Pilipinas, dahil sa iyong matibay na pagtayo laban sa kasamaan, lalo na sa mga nagdudulot ng pagkabahabahagi gaya ng CPP, NPA, NDF. At kung ganito man ang naging kahinatnan natin dahil sa ating mga prinsipyo, isang malaking karangalan ito para sa ating bayan. Kaya sa iyong kaarawan, Mayor, ang ating dating Pangulong Duterte, ang dalangin ko ay palawigin pa ng Diyos ang iyong buhay, bigyan ka ng malakas at malusog na pangangatawan, proteksyon at seguridad na asan ka man ngayon, at naway maging inspirasyon ang iyong karanasan na marami pa ang tumindig para sa katotohanan at katwiran. Hanggang sa pagkikita nating muli, Mayor, happy 80th birthday sa iyo, Mayor, at nagpapasalamat rin tayo sa mga kababayan natin na nakiisa sa global celebration ng iyong kaarawan.